Hello po, Evangelist. Ano stand ng Bible tungkol sa pagsingil ng utang? Is it okay? Not only is it okay, but it is a righteous thing to do. And let me explain why. Una, hindi naman prinohibit sa Bible or pinagbabawalan sa Bible ang pangungutang. Katulad ng basahin natin sa Deuteronomy chapter 15, verse 7 to 8. If there is a poor man with you, one of your brothers in any of your towns in your land which the Lord your God is giving you, you shall not harden your heart nor close your hand from your poor brother, but you shall freely open your hand to him and shall generously lend him sufficient for his need in whatever he lacks. Purpose naman talaga kaya tayo blines ni Lord ay para makatulong tayo sa iba, at isa yun sa paraan na makakatulong tayo sa ibang tao na temporarily may struggle. So, inutusan tayo ng Panginoon na tulungan natin sila sa blessing na natatanggap natin as long na kaya natin. Pero hindi po bawal sa Bible ang mangutang. Pero ang inuutos po sa Bible, dapat tayong maging responsible. Sabi ng Bible, once na umutang ka o humiram ka, ikaw na umutang ay slave ka na sa nagpautang sa'yo. Proverbs 22 verse 7, the rich rule over the poor and the borrower is slave to the lender. Ikaw ay nangutang, dapat alam mo yung consequence nun at yung impact nun na ikaw ay slave na ngayon doon sa nagpahiram sa'yo. So, sa mga manghiram, hanggat maaari, i-avoid natin yung excessive borrowing na ang dami nating hinihiraman or masyado nang malaki yung ating hinihiraman na alam naman natin hindi pa natin din kayang bayaran in the future. So, iwasan natin yung excessive borrowing and at the same time, strive natin yung financial stability by the grace of God. At sa mga nagpahiram naman, huwag kayong matakot o mahiyang maningil because it's a righteous thing to do. Okay? It's a righteous thing to do. Basahin natin sa Bible. The wicked borrow and do not repay, but the righteous give generously. Naniningil ka pala, it's a righteous thing kasi ayaw mong mapunta sa kasalanan ang iyong kapatid o ang iyong kaibigan. No, pag sinisingil mo siya, it's a righteous thing to do dahil ang sabi ng Bible, ang mga nangungutang at ayaw magbayad, na, hindi nakikita yung willingness na magbayad, ang tawag ng Bible, yan po ay wicked. Paano yung mga case na ayaw talaga magbayad, ilang beses nang sinisingil, lagi na lang, basta babayaran kita, ganyan-ganyan, maraming mga reason. Paano yung ganong mga case? Well, tanggapin man natin o hindi, ang sabi ng Bible, we must be forgiving and we must be merciful to them. It does not mean na hindi na sila magbabayad, but yung kasabihan na pay when you're able, hanggat maaari sa Christians, maging patient tayo, maging forgiving tayo sa kanila, and pag-pray natin sila, wait natin yung right time na capable na silang makapagbayad. So I think ang the best illustration niya na makukuha natin sa Bible is yung parable ng unforgiving servant, na ang application niyan ay pwede rin ma-apply sa mga financial debts, na tandaan natin na tayo lang din ay pinatawad ni Lord sa marami nating utang. No? Hindi po yun ang pang-justify doon, pero yun yung ating pinagkukuhanan ng dahilan kung bakit tayo dapat maging merciful and forgiving. To sum it up, ang borrower ay dapat maging responsible, and then ang mga nagpapahiram, ang lender, ay dapat wag mahiya, wag matakot na maningil dahil yan po ay righteous thing, yan ay biblical. At sa mga cases na ang tagal magbayad, hindi pa ready magbayad, as a lender, dapat tayong maging forgiving or merciful. Okay? Godspeed.